Gary Valenciano performed Kunin Mo Na Ang Lahat Sa Akin, in ASAP stage. Panoorin ngayon. Kapamilya Trending.ph. Mag-subscribe, like and share na kapamilya. Gary Valenciano, inawit ang nakaka-in-love na bagong theme song ngayon ng FPJ's Ang Probinsyano, ang Kunin Mo Na Ang Lahat Sa Akin. Inawit ni Gary Valenciano ng kanyang sariling bersyon ang awiting ito sa ASAP stage. Nakakaantig ang pagkakanta ng nag-iisang Gary Valenciano ng bansa. Sa ASAP stage, ay kinanta ni Gary Valenciano ang isang awiting muling nagbigay buhay sa pag-iibigan nina Alyana at Cardo Dalisay. Maalalang ilang awitin na rin ang binigyang buhay ni Gary Valenciano sa action serye na ito gaya ng Huwag Kang Matakot at Ililigtas Ka Niya, na talaga namang naging awitin at mukhang bibig ng sambayanang Pilipino. Mga kaasap, ano po ang reaksyon ninyo sa video na ito? Comment lang mga kaasap, sa comment section below. Mga kaasap, nagustuhan po ba ninyo ang video na ito? Kung oo, ay please consider ninyo na pong mag-subscribe, at pindutin ang notification bell, for more ASAP reviews, updates, and showbiz balitaan. Thank you.